Hello, kumusta po kayong lahat? Mga ka-YouTube, mga ka-Facebook, mga ka-Realmate. Ituturo ko sa inyo mga kaibigan kung saan ang murang bilihan ng mga gamit para sa tahian. Dito po ito sa Juan Luna. Kitang-kita naman po ninyo itong Master Store. Juan Luna po yan. Yan ha, yan. Yan o, nag-antay nga ako dito na magbukas. Alam niyo, agahan niyo po ang pagpunta rito para hindi po kayo maunahan ng mga mamimili. Kasi dito, pila-pila ang bumibili dito. <laughs> Ako kasi umagang-umaga ako dumating kaya ayan, kabubukas lang yan. Ganun po ang inyong gagawin mga kaibigan. Kasi kapag medyo kayo tanghali na dumating, ay nako, napakadaming tao dito. Ayan. Mayroon akong kausap dyan. Kasi kilala ako dito, mahigit 30 taon na ako namimili dito. Ibig sabihin, nandyan pa lang kami sa labas kanina, sarado pa yung tindahan, mayroon na akong binigyan ng listahan ng aking bibilhin. Oh, kilala ako dito mga kaibigan, kahit na may-ari ng tindahan, kilala ako dito. Ganun po ang gagawin ninyo, maglista po kayo bago po kayo lumuwas kasi kagaya ng tahian, marami po tayong kailangan, di ba? Marami akong bibilhin ngayon. May mga gamit sa mga makina at gamit sa aking pangtabas. Oo, kompleto dito. Ayan, tingnan mo. Dito, dito, dito. Ayan, mga zipper. Ha? Basta lahat ng gamit sa tahian, kompleto dito mga kaibigan.
Mayroon na.
Itong lugar na ito, ayan, mga pyesa ng makina yan. Makinang panahi. At saka, ayun, oh. Lahat ng mga tindera dyan, ayun, ayan, ayan ang aking kausap. Ayan, si Celia, kilala ko dito. Sa 30 taon na ako namimili dito eh.
Wala ang emerald.
Ayan. <clears throat> Siya ang kumuha ng aking order.
Di bale, mabili na lang ako doon sa baba na.
Ayan. Tinilista na lang, di ba? Nililipat ng listahan at siguradong hindi kayo, <laughs> hindi magkulang ang inyong bibilhin. Kasi pag hindi ninyo nilista, maaaring <laughs> magkulang ang iyong bibilhin. Ibig sabihin, paano yan? Babalik kayo ng Divisoria. <laughs> Juan Luna Divisoria po ito mga kaibigan, ha? Juan Luna Street. Ano yan, paglabas mo dyan sa bandang dulo ng Juan Luna, recto na yan. Eh, kilalang kilala naman itong Master Store dito eh. Ayan ang aking binili, oh. Gagawa kasi ako ng pang security guard na reflector. Ayan po, strap. At saka kung nakikita mo yung kulay green doon sa likod, ayan po yung gagamitin ko para sa security.
Ayan, antayin ko na lang na tinototal na lang kung magkano ang halaga nitong aking pinamili. Ayan po ha, sa inyong kaalaman po, pag dito sa Divisoria, kailangan mayroon kayong suki. Kasi kagaya dito sa akin, special price ang binibigay sa akin. Iba ang wholesale, iba ang retail dito. Kaya ako talaga, pag wholesale, nakakaminos ako dito. Kaya ang aking channel, lagi ako nagtuturo sa inyo ng paano kayo makatipid.
Ito, hawakan ko na lang to.
O kung paano hindi kayo mahirapan, dapat umaga.
Ito, ito, ito.
<laughs> Di ba? Ayan, ayan. Ayan, ito kasi itong gamit sa mga makina, yan, eh, kaya ibubukod yan. Yung mga kaibigan ha, umaga, magantay na kayo ng magbukas. Kasi ang bukas nitong master store na ito ay 8:30 ng umaga. Eh, ano nga eh, maaga nga ako masyado, wala pang alas 7, nandito na ako nag-abang na eh. Kasi kung matanghaliin ka nga, ang dami mong problema, matraffic na. Kaya po, yun po ang kaalaman na maibigay ko sa inyo. Agahan po ninyo pag kayo ay pumunta ng Divisoria. Maluwag na po dito ang Divisoria. Mayroon pa tayong ipapakita mga video mga kaibigan. Hindi po kagaya dati na siksikan dito. Ayan o. Sabi pa nga ng tindera, may discount daw ako dyan. <laughs> Kita mo? Eh, kasi nga, suki nga. Ayan, ayan. Hindi naman po malilito dito kasi may checker yan. Sinecheck isa-isa yung binibili ko. Oh, dapat po ganun. Ayan, ayan. Eh, binapasok na isa-isa. O sige, malapit na magwakas ang ating video mga kaibigan. At pag nandito kayo sa Divisoria, unang-una, ingatan po ninyo ang inyong pera. <laughs> Alam nyo na. Pero maano na po ngayon, marami na rin pong mga bantay bayan dito sa Divisoria.
Hawakan ko na lang to. Baka mabali.
Ingat po tayong lahat. Sa mga may tahian, kailangan makabawi po tayo ngayon. Kasi alam natin na humina talaga tayo nung pandemic. Eh, ngayon, eh, unti-unti na tayong babangon. Sige, ingat lang po ang lahat at tangkilikin po natin ang mga produktong gawa sa atin sa Pilipinas. Kagaya ng mga tahi.
Magkano ang total?
Matitibay po ang mga tahi natin dito.
2.8.
O, huwag na po tayong kung saan-saan pa tayo bumibili ng mga, halimbawa, mga bag, mga reflektor. Pagpiliin po natin ang sariling atin. Sana po makakuha kayo ng aral sa aking channel. At ano ba, sino ba naman magtutulungan?